ang mga gawa ng mga apostol. Ikalabing anim na kabanata. Nagpunta rin si Pablo sa Derbe at Listra. May isang alagad doon na ang pangalay Timoteo, anak ng isang babaeng hudyong mananampalataya at ng isang griego. Mataas ang pagtingin ng mga kapatid sa Listra at sa ikonyo kay Timoteo. Ibig isama ni Pablo si Timoteo kaya tinuli niya ito alang-alang sa mga hudyo sa lungsod na iyon sapagkat alam nilang lahat na ang kanyang ama ay Griego. Sa bawat lungsod na kanilang dalawin ay ipinapaalam nila sa mga kapatid ang pasya ng mga apostol at ng mga pinunong ng iglesia sa Jerusalem. At iniutos na sundin iyon. Kaya tumibay sa pananampalataya ang kaanib ng bawat iglesia at nadaragdagan ang bilang ng mga alagad araw-araw. Naglakbay si na Pablo sa lupain ng Frigia at Galacia sapagkat binawalan sila ng Espiritu Santo na mangaral sa lalawigan ng Asia. Pagdating sa hangganan ng Misia, ibig nilang pumasok sa Bitinia, subalit hindi sila pinahintulutan ng Espiritu ni Jesus. Kaya dumaan sila nang Misia at nagpunta sa Troas. Kina-kebihan, nagkaroon si Pablo ng isang pangitain. Isang lalaking taga-Macedonia ang nakatayo at nakikiusap sa kanya. "Pumarito kayo sa Macedonia at tulungan niyo kami." Pagkatapos ng pangitain ito, Gumayak agad kami sapagkat natiyak naming kami tinatawag ng Diyos upang ipangaral sa Macedonia ang magandang balita. Mula sa Troas, tuloy-tuloy kaming naglayag papuntang sa Mutrasya at kinabukasay sa Neapolis. Mula ro'y nagpunta kami sa Filipos na isang kolonyang Romano at pangunahing lungsod sa dakong iyon ng Macedonia. Nanatili kami roon ng ilang araw. Nang araw ng pamamahinga, lumabas kami ng lungsod at nagpunta sa tabing ilog sa pag-aakalang doon ay may pinagtitipunan ang mga hudyo upang manalangin. Naupo kami at nakipag-usap sa mga babaeng nagkakatipon doon. Kabilang dito ang isang nangangalang Lydia na taga Tiatira. Siya ay isang negosyante na nagbibili ng mamahaling telang kulay ube at sumasamba sa Diyos. Binuksan ng Panginoon ang kanyang isip at kanyang pinaniwalaan ang ipinapangaral ni Pablo. Nagpabautismo siya at ang kanyang buong pamilya. Pagkatapos, sinabi niya, kung itinuturing po ninyo kung tunay na lingkod ng Panginoon, doon na kayo tumuloy sa amin. At tinanggap naman namin ang kanyang paanyaya. Isang araw, nang kami papunta sa Puok Dalanginan, nasa lubong namin ang isang batang babaeng alipin. Siya ay nakakapanghula dahil sinasaniban siya ng masamang espiritu. Malaki ang kinikita ng kanyang mga amo dahil sa kanyang panghula. Sinundan-sundan niya kami ni na Pablo at sumisigaw ng ganito, Ang mga taong ito'y lingkod ng kataas-taas Diyos! ipinapahayag nila sa inyo kung paano kayo maliligtas! <laughs> Marami ng araw na ginagawa niya iyon, kaya't nainis na si Pablo. Hinarap niya ang bata at sinabi sa espiritu, Hindi uutos ko sa iyo sa ngalan ni Kristo. Lumabas ka sa babae niya! At naunday lumabas ang espiritu. Nang makita ng mga amo ng bata na nawala na ang kanilang pinagkakakitaan, sinunggaban nila sina Pablo at Silas. Pinaladkad sa liwasang bayan at iniharap sa mga may kapangyarihan. Isinakdal sila sa mga pinuno ng lungsod at pinaratangan ng ganito. Nang gugulo po sa lungsod ang mga hudyong ito. Nagtuturo sila ng mga kaugali ang labag sa kautosan nating mga Romano. Hindi natin maaring sundin ng mga itinuturo nila. Sinunggaban sila ng mga tao, pinahubaran ng mga pinuno at pinahagupit. Pagkatapos ang pasinang paulit-ulit, sila ipinabilanggo at pinabantayang mabuti. Ipinasok sila ng bantay sa kalobloban ng bilangguan at inilagay ang kanilang mga paa sa pagitan ng dalawang mabibigat na kahoy. Na maghahating gabi na, sina Pablo at Silas ay nananalangin at tumaawit ng mga himno at nakikinig naman ang ibang mga bilanggo. Walang ano-ano ay -ano lumindol ng malakas at nayanig pati ang mga pundasyon ng bilangguan. Biglang nabuksan ang mga pinto at nakalag ang mga tanikala ng lahat ng bilanggo. Nagising ang bantay ng bilangguan at nang makita niyang bukas ang mga pinto, kinakala niyang nakatakas sa mga bilanggo. Dahil dito'y binunot niya ang kanyang tabak at magpapakamatay na sana. Ngunit sumigaw si Pablo. Huwag mong sakta ng iyong sarili! Narito kaming lahat. Humingi ng ilaw ang bantay patakbong pumasok at nanginginig na nagpatira pa sa harapan ni na Pablo at Silas. Sila ay inilabas niya at sinabi, Mga ginoo, ano po ang dapat kong gawin upang ako'y maligtas? Sumagot naman sila, Sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahyang. At ang salita ng Panginoon ay ipinahayag nila sa kanya at sa lahat ng nasa kanyang bahay. Nang gabi ring iyon, Sinugasan ng bantay ang kanilang mga sugat at siya'y nagpabautismo. Pati ang buo niyang sambahayan. Pagkatapos, sila ay sinama niya sa kanyang tahanan at pinaghanda ng pagkain. Galak na galak siya at ang kanyang buong sambahayan sapagkat sila'y nakakilala sa Diyos. Kinaumagahan, inutusan ng mga pinuno ng lungsod ang mga kawal na palayain sina Pablo at Silas. Kaya't sinabi ng bantay ng bilaguan kay Pablo, Iniutos po ng mga pinuno na palayain na kayo. Lumabas na kayo at humayong mapayapa. Subalit so, sinabi ni Pablo sa mga kawal, Ipinahagupit nila kami ng hayagan at ipinabilanggo ng hindi malang nilitis gayong kami mamamayang Romano. At ngayon palihim nila kami palalayain. Hindi maaari. Sila ang pumarito at magpalaya sa amin. Ipinaalam ng mga kawal sa mga pinuno ng lungsod ang sinabi ni Pablo. At natakot ang na mga iyon nang malamang sina Pablo at Silas pala ay mamamayang Romano. Kaya sila ay pumunta sa bilangguan at humingi ng paumanhin sa dalawa. Inilabas nila sina Pablo at Silas at pinakausap ang lisanin ng lungsod. Pagkalabas ng bilangguan, sina Pablo at Silas ay nagtuloy sa bahay ni Lydia at dinatnan nila roon ang mga kapatid. Bago umalis ang dalawa, tinagubilinan nila ang mga kapatid na magpakatatag sa pananampalataya.